Mahal na Poong Jesus Nazareno, salamat po sapagkat katulad ng ginawa ninyo sa inyong ina, dumalaw po kayo sa amin. Dumadalaw kayo sa amin, lalo na sa mga panahong wala ding nakakaalala sa amin, wala ding tumutulong sa amin. Kailangan naming higit ang iyong awa. Mahal na Poong Jesus Nazareno, lagi ko sanang maramdaman, lagi sanang bukas ang aking puso upang mapagtanto ko ang iyong nag-uumapaw na awa at pagdalaw sa aking buhay. At nawa ako din matutong maging matulungin, maawain at maalalahanin, sapagkat ang tunay mong deboto at alagad, katulad ng mahal na ina, ibinabahagi din ang iyong kabutihan at awa. Tulungan niyo po ako na matutong umabot sa aking kapwa, lalong-lalo na ang kailangan ng aking tulong at patawad. Mahal na Poong Jesus Nazareno, salamat po sa iyong tuwinang pagdalaw. Kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.